Magandang araw po, Boss Neb. May kwento po akong nais ibahagi sa inyo at sa mga kapasta. Itago niyo po ako sa pangalang Jomel. Nagtatrabaho bilang boy sa isang kilalang tao dito sa NCR. Hindi ko po papangalanan itong taong ito dahil makakasira sa pangalan niya ang kwento. Maganda kasi ang reputasyon niya at maraming kumiidolo. Pero ang hindi alam ng ibang tao ay medyo malikot sa babae itong si Sarah. Sa katunayan ay isang kasamahan kong maid ang nabuntis niya. Ang maid na yon ang magiging sentro ng kwento. Kagaya man ng sinabi ko, nabuntis ni Sir ang nasabing katulong. Siyempre nag-away na naman sila ng misis niya dahil pangkilang beses nang ginawa yun ni Sir. Pero kahit naman ganoon ay hindi nila pinapalaglag ang bata o ano. Nagbibigay lang sila ng sustento at pinapalayo ang mag-ina. Kaso ni katulong, dahil ilang beses na lang nangyari, naisip nila na kupkupin na lang ang bata, palalabasin na lang na inampon. Pero bago yun, ay may nangyari munang kababalaghan habang nagbubuntis yung katulong. Lahat kaming mga tauhan ay bayad para manahimik. Yung katulong ay pinatira sa isang hiwalay na bahay sa likod ng mansyon. May sarili siyang alalay doon na nag-aasikaso sa kanila. Hindi siya pinahahalubilo sa ibang tao. Pero noong New Year ng taon na magbubuntis siya, ay kamuntik na magkabistuhan na may tinatago si Sir. May party noon, kasama ang ilang kaanak at matatalik na kaibigan. Naroon sa garden ng party, kasama ako na nag-waiter. Lumabas itong alalay ng katulong at kumuha ng makakain doon sa kusina. Tapos doon naman siya nagkwento. Parang inaaswang daw yung katulong kasi hindi nga mapakali. Tapos init na init ang pakiramdam. Buhos ng buhos ng tubig sa banyo. Sabi noong pinakamayordomo namin, bakit daw niya iniwan? Eh baka nga inaaswang. Inirapan lang ni alalay si Mayordoma. Sabay sabi na bahala siya ron. May isang pumatol na kapag may nangyaring masama sa katulong, ay siya ang mananagot. Kasi anak ni Sir ang pinagbubuntis noon. Napilitan tuloy bumalik si Alalay sa bahay ng katulong, dala ang pagkain nila. Naririnig namin na nagka-countdown na sina Sir sa labas. Nung mag-PM sa GC si Alalay, yung katulong daw, nawalan ng malay, nakahandusay sa banyo. Nakalimutan kong dapat na pala akong maglabas ng pagkain. Nakitakbo ako sa likod bahay. Nakita man namin yung katulong na digo-dugo.
May malay siya pero parang lasing. Groggy. Sabi siya ng sabi na may sinulid daw sa bintana. Si Alalay naman, umiiyak. Hindi raw niya naririnig na tinatawag siya ni Katulong kasi nagsisigawan na sa labas at nagpuputukan. Dinala sa ospital yung katulong, eh dahil sa dami namin na nagkumpulan sa kanya, napansin na kami ng mga bisita, kaya nag-usisa na sina kay Sir at Ma'am. Sabi nila may asawa ng isa sa bodyguards yung katulong. Nung nakalabas na si Katulong, ay napagalitan siya ni Ma'am kasi ex-senadora daw. Pero nagtanong din naman siya kung ano ang nangyari. Ang nangyari daw, nararamdaman na raw pala ni Katulong na inaaswang siya. Inip na inip na raw kasi siya at parang humiikot ang baby niya. Sobrang likot daw at naninigas pa. Yung mga bintana sa bahay ay puro sliding windows. Natatakot daw siya kasi may nakikita siyang anino na palakad-lakad doon. Pero sigurado siyang hindi tao yon dahil parang malaki kumpara sa normal na tao. Mahahaba raw yung mga braso. Tawag daw siya ng tawag kay Alalay, pero hindi siya pinapansin at iniwan pa siya. Sa takot daw niya sa anino sa bintana, ay hindi na siya lumabas ng banyo. Mas secure daw kasi ang pakiramdam niya roon dahil hindi makakapasok sa maliit na bintana ng banyo yung nasa labas. Baka raw kasi basagin yung sliding windows. Ang kaso, mali pa rin si Katulong dahil nakaramdam na lang daw siya ng hilo sa banyo. May naaamoy raw siyang sobrang baho na nakakasuka at lalong nagpasakit sa tiyan niya. Sunod yung nakita ay may sinulid na lumaylay sa bintana. Tapos gumapang palapit sa kanya. Eh hilong-hilo na siya noon kaya hindi na siya nakalabas. Tawag daw siya ng tawag kay Alalay, kaso hindi siya naririnig. Hinampas na lang daw niya ng tabo yung sinulid na unti-unting pumapasok sa ari niya. Nagpanik na raw siya na makita yung maraming dugo. Tapos nag-blackout na siya. Mabuti at hindi napano yung baby kasi nakagalitan talaga nina Sir si Alalay. Hindi sila naniniwala sa aswang. Pero paano raw nila ipapaliwanag sa mga nakakita na may namatay na buntis sa bakuran nila? Nakapanganak naman yung katulong at 5 years old na ngayon yung bata. Pinaalis na siya rito sa bahay. Wala na kaming balita kung nasaan siya.